92.3 FM Radio Manila, your favorite music radio, Ka-Vibes!
Your favorite music radio, Ka-Vibes.
Kasama niyo pa rin ang inyong fierce and fabulous dream girl, DJ Chloe.
At ang nakigulo, ang inyong pretty boy, Tonyo.
<laughs> Oh, and of course, kasama natin si Myrus.
Ayan. <laughs>
Hello.
Ayan.
And of course, dahil nga no, parang ang deep kasi ng pinaghuhugutan ng ating dear guest.
Oo nga, feel na feel.
Oo.
Feel na feel ko eh.
Siyempre, we want to know ang opinion, ang POV ni Myrus sa kanyang career, music career, and of course, life in general. Ayan.
Yun. Isa pa.
Alright.
Ah, sige.
Kunin natin ang ating mga baraha.
Oh my God!
Card.
Totoo ba to?
Ayan, totoo daw.
Yes, totoo to.
Totoo yan.
Di, ano, ang gagawin natin, you will answer the question, yung brown lang.
Hindi ka na naginip.
Tapos mamaya, after mo sagutin yung question, titingnan natin kung ano yung advice?
Titignan mo.
Advice ng
Oo.
Okay!
card.
Nice, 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 nice.
Oo. Okay.
Kuha ko na isa?
Yes.
Isa muna. Ayan, nasa ilalim pa, oh.
Eto.
Oo.
Yan.
Hawak, ah.
Hawakan ko lang ba ito?
Yes.
Okay.
Okay. Huwag mo munang tingnan yung white.
Tignan natin.
Oo.
Okay. Anong sinabi ng baraha?
What are you healing from?
<gasps>
Oh!
Ayan, sumakto.
Tugma sa mga... Sinadya mo ba yan, DJ Chloe?
Hindi ko yun sinadya.
Ito.
Siya ang pumili
Oh.
Oo, siya pumili, di ba?
niya.
Actually, pwede naman piliin yung ibabaw eh.
Yes.
Ba't siya pumili doon sa gitna talaga?
Tama.
Nataon talaga. That's God's will.
Ayan.
Ayan.
Patagalog nga nito.
Ba't <laughs>
<laughs>
<laughs> Pinatagalog.
Tagalog? Oo. Ano ba sa Tagalog?
Tagalog na ulit.
Ano?
What are you healing from?
Saan ka ba? Ano ba tawag dito?
Saan ba ako nag-heal? Ganun?
Saan ka? Ano ba yung heel? <laughs> Ano, Bisaya lang ako.
Ano?
Okay.
Yes.
That's actually a beautiful question. Eme lang yung kanina, guys. But, nag-heal ako right now kasi merong promise sa akin si Lord. Yun yung natagpuan ko nung talagang magulong-magulo yung life ko.
Yung down na down ka.
So, siya talaga yung source kung bakit ako nag-heal right now. And I think meron akong obligation ngayon to share it sa lahat ng mga nakikinig.
Correct.
If right now may magulo yung buhay mo, pinagdadaanan ka, just pray and keep your faith kasi God is faithful
Yep. Yep.
Yes.
and hindi ka iiwan kahit anumang nangyari sa life mo.
Correct.
So I think si God pa din. God talaga.
There is always a
Ah!
<laughs> Yes.
power in prayer.
Tama. Uy, ang ganda. God is always there for you.
Yeah.
Yeah.
Ayan.
Isipin mo yan, na yan yung question niya.
Oo.
Nagulat ako ah.
Oo, diba?
And parang sabi ni Lord, okay, gamitin mo to ngayong guesting mo ngayon to
Para sa'yo talaga yun.
Oo.
share my love sa lahat ng mga tao sa
To share, all right.
Yes.
mundo.
Yeah.
And I think yun din ang mensahe ng song mo, ano? Hindi na babalik.
Yeah. Hindi na tayo babalik.
Hindi na tayo babalik sa sad days.
Iwan na natin yan. Oo.
Ayan.
Because, you know what, Chloe? Pag nakita mo kung gaano kaganda yung life, mae-excite ka lagi magising every day.
Oh!
Oo.
<laughs> Gusto ko nang umiyak.
<laughs>
<laughs> Yung ano, yung hindi pa tumunog yung alarm clock mo, gusto mo nang unahan, gano'n.
<laughs> I love that.
Masyado kang pala desisyon. <laughs>
Oh.
<laughs> Ayan, Myrus, promote natin your song. Invite everyone, our Ka-Vibes listeners, na i-request dito and of course, makinig sa bago mong song.
Okay. Yes.
Alright, mga ka-vibes, ako po si Myrus na nagmamakaawa sa inyo.
Wow.
<laughs> No, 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 but seriously, maraming maraming salamat.
<laughs>
Sana po like yung mag-tune in dito sa 92.3. Meron po akong bagong song, Ang Hindi Na Babalik. Kung kayo may pinagdadaanan ka right now sa life mo and gusto mo nang matigil yon, gusto mo nang mag-move forward sa life, pakinggan mo to kasi kwento ko to eh. Kwento to ng isang tao na grabe yung pinagdaanan sa buhay and then nakita niya yung liwanag. That's why he's here. He's a living testimony na everything is possible basta meron kang mataas na faith kay Lord. Yun, maririnig niyo siya dito sa 92.3, no?
Correct. Yeah.
And of course, pwede din siyang ma-stream sa lahat ng digital music platforms worldwide, Spotify, YouTube Music, sa TikTok din, and uploaded din ng video sa YouTube and sa Facebook.
Oh. Ang dami na. Ang dami na. Ang dami talaga.
And right now, I'm very, very proud to say, na-reach na natin.
Oo.
Actually, sir, baka pwede na, kasi may latest guesting ako, nag 1.2 million views eh, di ba?
Ilang months lang? Ilang months lang? Oo.
Yes.
Oo.
So, i-add ba natin sa 6.8 basta million views natin, guys?
Of course.
Yun, grabe.
<laughs> Yeah, yun, sa loob lang yan ng isang buwan.
Grabe.
So, maraming maraming salamat sa pagmamahal.
Ang sa YouTube, ang dami na nun, yung sa YouTube.
Suporta talaga, sir, no, na binigay ninyo.
Mm.
Pinatunayan niyo lang na na-miss niyo ako. <laughs>
Yes.
Actually, as in, na tinatanong ko si Ate Marvy, saan na si Myrus? Ano?
Ay,
Ayun.
Oh, kinikilig nga ako.
kinikilig nga siya kanina.
But, of course, sir, thank you so much po.
Oh, okay.
Naramdaman ko po yung suporta niyo po sa ginagawa ko.
Yeah.
And of course, Chloe, sobrang really, really happy to meet you.
Ah. Thank you also, Myrus.
Yeah.
<laughs>
Ayan, mga ka-vibes, stream hindi na babalik. Dito lang yan sa 92.3 FM Radio Manila. Your favorite music radio, Ka-Vibes!
Ka-vibes!